Oh.
And in your case kasi, because show business, I mean,
<laughs> Tatay digdig daw. Wawa naman si Dora.
a different world kung tutuusin.
<laughs> Kung nakita mo, mahaba-haba yung nakaladkad si Dora. <laughs>
Ang pressure sa'yo to excel in athletics, grabe, di ba?
Oh, whistle! Whistle naman.
Kasi parang yung ano eh, yung ako naniniwala din na it comes from D N A talaga.
Oh no. Sino kausap mo sa phone? Who's that? Oh, si Lolo?
Kasi talaga hindi lahat ng sport effort mo eh.
Sino? Ah, Lolo?
Yung parang the, the teacher always tells you na sa P E, isang turo mo, magigets ka agad.
Oh, whistle naman ikaw, whistle.
Pero for some strange reason, gusto ko sabi mo back and forward. Sabi ko nga, okay lang, baka makakuha siya, may isang pa.
Ayan. Ganon siya kanina nung tulog ako.
Sabi Mama, I don't like, I want to be a swimmer, I want to be a fighter.
Ananay! Ananay! <laughs>
Go fight. Heart and soul doon sa sport, no competition, whatever. So go, okay lang, lumabas mabigay.
Oh, whistle naman. Gusto ko whistle ang bebe ko.
Ano yung sa'yo, yung ano, yung athletics came because you wanted it or because also it came easy to you?
Baby ka ba? Ha? Baby ka namin? Ha?
Yung natural na ano,
Hindi ba pwedeng Ariana Chevel na lang? Walang baby?
na natural thing.
Ha?
Kasi nung bata pa ako, tawag sa akin Amazona. Malakas na ako nung bata, baby pa lang.
Oops!
So, yun. Siguro that, yeah, it came from my dad. Mm-hmm. Oh, yung ano talaga, woman talaga sa iyo. Sa'yo naman, yung artwork talaga, lumilitaw. Yung singing, artwork.
Opo, siguro.
Pagbalik natin, kasi